At grand entrance si Da King.
Kung sakali mang mayroong magbabalak na diktahan ako, mag-isip-isip muna siya bago niya.
Ayan, yan, yan yung posing niya na nakalagay yung kamay niya sa bulsa. Signature pose niya yan. And click eh. For me, it's an unforgettable story because it's a reflection of how Filipinos have been voting for a leader. Hello, ako po si Lolita Lachica, isang proud P A or Production Assistant ng The Probe Team at producer mula nineteen ninety-nine hanggang taong two thousand four. Ang papanoorin po natin ay Da King and Da Queen na umere noong May first, two thousand four.
Bayan ang leadership that has political will. We need a leadership that inspires confidence, not fear.
Itong storya ng Da King and Da Queen ay ginawa namin bilang paghahanda sa two thousand four presidential elections. Ang Da King na tinutukoy dito ay si Fernando Poe Junior o kinikilalang F P J.
Kandidatong di palakibo kay Ana Marin, isang starlet.
Siya yung tinatawag na panday at siya yung tinatawag na, ah, hero at siya yung talagang the ultimate action star nung mga panahon namin.
Sa kanyang shenanigans, kung meron man, as I assume everyone has, hindi nalalaman or
Noong two thousand four, tumatakbo si F P J bilang presidente, despite the fact that he had no political experience.
I will lead you, but I need you!
Sa pagkandidato niya bilang Pangulo ng Bansa, matamang sinusubaybayan ng lahat ang kanyang bawat salita't galaw.
Salamat po at maligayang
Kinikilatis ang kanyang tunay na pagkatao at pilit na inaalam ang kanyang plataporma.
Unfortunately, si F P J yung kandidato na hindi talaga nagpaunlak sa kahit anong interview. Hindi po ako nagdududa na si F P J po ay, ah, merong magandang hangarin at mabuti po ang kanyang puso para sa Pilipino. Pero nung time na yon, ang hirap po sa aming mga journalist na maniwala sa plataporma niya dahil wala <laughs> namang plataporma. So kung ayaw talaga ni F P J magsalita, ang next best person na makakausap mo dyan is either campaign manager niya, mga kaalyado niya, or kung ayaw din magpa-interview, edi asawa na lang, di ba?
Bugbog daw si F P J sa mga rally at motorcade, pero di bakas sa mukha niya ang pagod. Talagang yun ang pinipili niya. Because he believes good triumphs over evil.
Eh, maski sa pelikula yan, napanood namin na magandang yung nagawa niya sa ano, sa labas niya sa pelikula.
Sa mga pelikula niya, Makikita mo naman ang kanyang personalidad.
Ang pinaka nakakamangha noong mga panahon na yon, kahit saan ka pumuntang election campaign niya, ang aga-aga pa lang, madaling araw pa lang, nagpipilahan na sa mga stadium, sa mga courts, any open places.
Siksikang sinehan. Ang kanyang mga binitiwang salita ay maikli, ngunit puno.
Grabe yung irony, no, no? Most beloved candidate and yes, the most secretive candidate.
I didn't finish high school, but I worked hard. I didn't quit. I was able to build an empire through honesty.
Katapatan ni F P J ang laging ibinibida ng K N P. Pero bukod sa katapatan, marami pang hinahanap sa mga nais maglingkod sa bayan. Una na rito ang konkretong plano kung paano at saan tayo tutungo.
Very segmented ang Filipino society, but I have seen throughout the years that it has been improving. I put my hope on the next generation of Filipinos, the Filipino youth who are always online and making good discussions. These discussions help us choose on what kind of leaders we must put in the highest seat of power in the Philippines. Kung ngayon nagtatanong tayo na maraming korupsyon sa Senado, maraming korupsyon sa iba't ibang sangay ng pamahalaan, at sinisisi natin ang mga leaders, yes, tama yun.
I resent that statement. Siyempre, alam mo na rin yun, two hundred forty million.
Pero isipin po rin natin sana na meron din tayong participation doon because tayo ang nagluklok sa kanila sa kapangyarihan. Now, it is a time of reckoning for our nation that we must choose wise leaders and hopefully choose leaders who not only love the Philippines, but who have the know-how, who has the skills, who has the proper plans for the Philippines.